Bago ang ating pagninilay ngayon, ilagay sa mga komento kung saan ka nanonood at samantalahin ang pagkakataon upang mag-subscribe sa channel. Ang hangin ng kasaysayan ay mabigat, tila ba humihinga sa atin ang mga anino ng mga huling araw. Sa tahimik na mga gabi, may mga tanong na bumabalot sa konsensya ng tao. Sino ang mananatiling tapat? Sino ang luluhod sa harap ng kaginhawaan at takot? Si Ellen White ay nagbabala sa aklat na Mga Kaganapan sa Do, Mga Huling Araw. Ang krisis sa harapan natin ay higit na malaki kaysa sa anumang naranasan. Ang pagpapatupad ng kautusan ng linggo ay magiging pamantayan ng katapatan. Dito nagsisimula ang pagkakahati. Isang linya ang iguguhit, hindi ng tao, kundi ng Diyos mismo. Ang kautusan ng linggo, hindi isang simpleng regulasyon, kundi isang pagsubok sa paniniwala, isang salamin ng kaluluwa. Sa Ang Dakilang Labanan, isinulat ni Ellen White, ang pagsubok na darating ay malinaw na maghihiwalay sa mga tunay na tagasunod ni Kristo mula sa mga peke at mapagpanggap. Ang mga salitang ito ay hindi lamang babala, kundi isang pinto na nagbubukas patungo sa realidad ng huling labanan. Nakikita niya at tayo ay bingi. Naririnig niya at tayo ay abala sa ingay ng mundo. Ngunit ang oras ay hindi hihinto. May kapangyarihan sa likod ng kautusan. Isang sistemang magtatangkang kontrolin ang konsensya at sabay na magbukas ng mga mata, sapagkat sa harap ng pamimilit, lumilitaw ang tunay na puso ng tao. Sa mga salita ng unang mga sulat, isinulat niya, "Nakita ko na marami ang hindi nakahandang tumindig sa panahong iyon. Sila ay tinangay ng agos ng mundo. Ang katahimikan ng mundo ay mapanlinlang. Sa ilalim ng pangkaraniwang galaw ng lipunan, may kumukulong apoy ng mga puwersang naghahanda. Hindi ito nakikita ng karamihan, ngunit nakita ito ni Ellen White. Sa aklat na Ang Dakilang Labanan, isinulat niya, kapag ang linggo ay itinaguyod bilang kautusan, ang mga tao ay ihaharap sa malinaw na pagpili. Ang pagsunod sa utos ng tao ay magiging pagtanggi sa kautusan ng Diyos. Ito ay hindi usapin ng politika lamang, kundi ng pagsamba. Ang kautusan ng linggo ay tila isang simpleng patakaran, ngunit sa katunayan, ito ay isang tanikala na susubok sa pinakamalalim na bahagi ng kaluluwa. Narinig natin mula sa mga kaganapan sa mga huling araw, ang pagpapatupad ng kautusan ng linggo ay magbubukas ng pintuan sa dakilang paghihiwalay ng mundo. Ang pintong ito ay hindi na maaaring isara. Sa sandaling iyon, Hindi sapat ang pangalan ng relihiyon, hindi sapat ang nakaraan ng pananampalataya. Ang tanong ay personal, tuwiran at hindi matatakasan, kanino ka magiging tapat? Sa unang mga sulat, sinabi ni Ellen White, nakita ko na ang ilan na dati matibay ay natakot sa pag-uusig at iniwan ang katotohanan. Ang mga salitang ito ay tila kirot sa ating puso sapagkat maaaring tayo ang tinutukoy. Siya ay nakakita ng isang bayan na nakikibaka sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Siya ay nakakita ng mga mata na bumubukas, ngunit huli na. Ngunit ang Diyos ay may nalabi, isang maliit na grupo na tatayo, hindi dahil sa sariling lakas, kundi dahil sa biyaya. Ang kautusan ng linggo ay magiging apoy na susubok, at sa apoy, ang tunay na ginto ay lilitaw. Ito ang pagbubunyag ng mga puso, at ang oras ng pagsubok ay papalapit na. Sa pag-ikot ng oras, ang mga palatandaan ay unti-unting lumilitaw. Ang mga batas ng tao ay nagiging mas mabigat at ang konsensya ng marami ay sinusubok. Ngunit ang nakikita ng tao bilang isang batas pampamahalaan, nakita ni Ellen White bilang isang dakilang lambat na huhuli sa lahat ng kaluluwa. Sa aklat na Mga Kaganapan sa mga Huling Araw, kanyang isinulat, ang kautusan ng linggo ay magiging kasangkapan upang subukin ang mga naninirahan sa lupa at sa pamamagitan nito ay makikilala kung sino ang tapat at sino ang hindi. Ang katotohanan ay malinaw. Ang krisis na ito ay hindi isang bagay ng hinaharap na malayo. Ito ay dumarating at ang mga hakbang nito ay naririnig na. Sa Ang Dakilang Labanan, sinabi niya, kapag ang mga tao ay pinilit na sundin ang linggo habang ang Sabado ay ipinagbabawal, ang pagkakaiba sa pagitan ng mga tunay na mananampalataya at ng mga huwad ay hindi na maaaring ikubli. Ang mga salitang ito ay parang espada na humahati sa pagitan ng dilim at liwanag. Walang gitna, walang lugar ng kompromiso. At sa unang mga sulat o isinulat niya, nakita ko ang ilan na nakahanda, nakatayo at hindi natitinag kahit sa harap ng panganib. Ang kanilang mga mukha ay nagniningning ng pananampalataya. Sa gitna ng kaguluhan may liwanag, ngunit sa kabilang dako, marami ang tatakbo, magtatago at bibigay. Sila ay mga taong nakasanayan ang kaginhawaan, ngunit hindi sanay sa pagsubok. Ito ang hiwaga ng kautusan ng linggo. Sa pagnanais nitong alipinin ang lahat, ito rin ang susi na magbubunyag ng mga puso. Siya ay nakakita at ang ating henerasyon ay nasa gitna ng kanyang babala. Siya ay nakakita at tayo ngayon ay nasa gilid ng hatol. Ang linya ay higit na nagiging malinaw at ang araw ng pagpili ay papalapit. Ang lupa ay tila tahimik, ngunit sa likod ng katahimikan ay naroroon ang nagbabantang unos. Habang ang mga tao ay abala sa pang-araw-araw na buhay, isang desisyon ang inihahanda, isang desisyon na magtatakda ng kanilang walang hanggang kapalaran. Sa aklat na Mga Kaganapan sa Mga Huling Araw, isinulat ni Ellen White, ang pagpapatupad ng kautusan ng linggo ay magiging sukdulang pagsubok ng katapatan ng tao. Sa oras na ito, ang linya sa pagitan ng mga naglilingkod sa Diyos at ng mga hindi ay ganap na mabubunyag. Ito ang oras ng paghihiwalay, hindi ng simbahan laban sa simbahan, kundi ng puso laban sa puso. Ang bawat kaluluwa ay haharap sa tanong, kanino ako magiging tapat? Sa ang dakilang labanan, sinabi niya, darating ang panahon na ang lahat ay kailangang pumili sa pagitan ng pagsunod sa Diyos at ang pagsunod sa tao. Walang pagtakas, walang pagtatago, sapagkat ang tanong ay hahampas sa bawat konsensya. Ang ilan ay pipili ng kaginhawaan, ngunit kapalit nito ay ang pagtatakwil sa katotohanan. Ang iba ay tatayo kahit sa gitna ng apoy, sapagkat nakikita nila ang higit na dakilang gantimpala. Sa unang mga sulat isinulat niya, nakita ko ang mga tapat na nananatili sa panig ng Panginoon. Ang kanilang pananampalataya ay hindi matitinag at ang kanilang mga kaluluwa ay nakaugat sa pag-ibig sa katotohanan. Ito ang larawan ng isang bayan na hindi sumusuko kahit ang buong mundo ay laban sa kanila. Siya ay nakakita ng paghihiwalay ng mga pamilya, ng mga kaibigan, ng mga kapatiran. Siya ay nakakita ng mga mata na lumuluha, ngunit nakatingin sa langit ng may pag-asa. Ang kautusan ng linggo ay hindi lamang kautusan, ito ay salamin ng ating kaluluwa. At sa salaming iyon, makikita natin eh, kung sino talaga tayo. Ang mga ulap ng pagsubok ay lalo pang dumidilim. Habang ang kautusan ng linggo ay itinataguyod, ang daigdig ay nahahati sa dalawang kampo, ang mga tumatayo para sa katotohanan at ang mga yumuyuko sa dikta ng tao. Sa aklat na Mga Kaganapan sa Mga Huling Araw, isinulat ni Ellen White, ang kautusan ng linggo ay magdadala ng pag-uusig laban sa mga hindi susunod. At sa pamamagitan nito, ang mga tapat ay higit na mapapadalisay. Ang pag-uusig ay hindi isang katang-isip. Ito ay ang apoy na magtatanggal ng lahat ng dumi sa pananampalataya. Ang bawat pagsubok ay parang martilyo na humahampas, ngunit sa bawat hampas ay mas lalong tumitibay ang bakal ng kaluluwa. Sa ang dakilang labanan, Kanyang isinulat, ang panahon ng kapighatian ay magbubunyag ng tunay na pagkatao ng bawat isa. Ang pagkukunwari ay hindi tatagal sa harap ng matinding pagsubok. Ngayon, ang nakatagong mga puso ay nailalantad. Ang mga nagtatago sa anyo ng kabanalan ngunit walang kapangyarihan nito ay bumabagsak. Ang mga tapat na hindi inaasahan ng mundo ay lumilitaw bilang ilaw sa kadiliman. Sa unang mga sulat, isinulat niya, "Nakita ko na ang ilan ay nakatayo na parang haligi, hindi natitinag, habang ang paligid nila ay gumuho." Ito ang larawan ng pananampalataya na hindi matitinag ng banta ng tao. Siya ay nakakita ng mga tao na inaalisan ng lahat, ngunit ang kanilang puso ay puno ng pag-ibig sa Diyos. Siya ay nakakita ng isang bayan na itinatakwil ng mundo, ngunit kinikilala sa langit. Ang kautusan ng linggo ay hindi lamang isang utos ng Estado, ito ang huling salaan. At sa pamamagitan nito, ang trigo at ang ipa ay ganap na mahihiwalay. Ang hininga ng huling labanan ay nararamdaman na. Habang ang kautusan ng linggo ay unti-unting pinatitibay, ang kalayaan ng ikonsensya ay inaagaw at ang bawat kaluluwa ay inilalapit sa desisyon na hindi na maiiwasan. Sa Aklat ng Mga Kaganapan sa mga Huling Araw, isinulat ni Ellen White, ang oras ng pagsubok ay darating sa lahat. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng kautusan ng linggo, ang mundo ay susubukin at ang mga tapat ay magiging maliwanag na gaya ng liwanag. Ito ang oras kung saan ang mga salita ay hindi na sapat. Hindi sapat ang relihiyon ng pangalan, ni ang eh, pananampalataya na walang gawa. Ang mga puso ay babasagin ng krisis at kung saan nakaugat ang tao, doon siya tatayo o babagsak. Sa Ang Dakilang Labanan, kanyang isinulat, sa ilalim ng pinakamalupit na pagsubok, ang mga tunay na anak ng Diyos ay makikilala. Habang ang mga huwad ay magtataksil, ang mga tapat ay magningning. Nakikita natin dito ang isang larawan ng liwanag laban sa kadiliman, habang ang mundo ay nagkakaisa laban sa mga utos ng Diyos, isang maliit na nalabi ang nakatayo na parang mga ilawan sa gabi ng kasaysayan. Sa unang mga sulat, kanyang sinabi, "Nakita ko na ang ilan sa gitna ng kagipitan ay nakatingin sa langit at ang kanilang mga mukha ay nagningning ng banal na liwanag." Ang paningin na ito ay nagbibigay ng pag-asa sa mga nakahandang manindigan hanggang wakas. Siya ay nakakita ng mga anak ng Diyos na hinahamak ngunit pinapatingkad ng kaluwalhatian ng Kalangitan, siya ay nakakita ng sanlibutan na nagkakaisa laban sa katotohanan, ngunit hindi kayang patahimikin ang boses ng mga tapat. Ang kautusan ng linggo ay ang unos na nagbubunyag ng lahat, at sa ilalim ng unos, ang liwanag ng Diyos ay hindi mapapatay. Habang ang mga araw ay lumilipas, ang pagpipilian ay nagiging mas malinaw at ang presyon ay lalong bumibigat. Ang kautusan ng linggo ay ipinakikita bilang isang hakbang tungo sa pagkakaisa at kapayapaan, ngunit sa katotohanan ito ay isang bitag na inilalatag sa buong sanlibutan. Sa aklat na Mga Kaganapan sa Mga Huling Araw, isinulat ni Ellen White, sa pagpapataw ng kautusan ng linggo, ang kaaway ay gagamit ng panlilinlang upang akitin ang mga tao. Ngunit sa pagsubok na ito ay mahahayag ang katapatan ng mga anak ng Diyos. Ang mga salita niyang ito ay bumabalot ng bigat ng katuparan. Ang marami ay malilinlang sapagkat ang ipinapangakong kapayapaan ay may halagang hindi nila nakita. Ang presyo ay ang kanilang kaluluwa. Sa Ang Dakilang Labanan, isinulat niya, ang pagtanggap sa kautusan ng linggo ay hindi lamang pagsunod sa tao, kundi isang hayagang pagtakwil sa autoridad ng Diyos. Dito ang bawat desisyon ay nagiging tanda ng sino ang iyong sinasamba. At sa unang mga sulat, kanyang sinabi, nakita ko na ang ilan ay tumayo sa matinding pagsubok na tila sila'y mag-isa, ngunit ang mga anghel ng Diyos ay nasa kanilang paligid. Ang tanawing ito ay nagbibigay ng katiyakan. Ang mga tapat ay hindi iiwan, kahit pa ang buong mundo ay laban sa kanila. Siya ay nakakita ng sanlibutan na bumubulong ng kapayapaan, ngunit nagtatago ng tanikala. Siya ay nakakita ng iilang nakatayo, payapa sa gitna ng kaguluhan, sapagkat alam nilang ang langit ay kasama nila. Ang kautusan ng linggo ay ang huwad na ilaw ng tao. Ngunit sa dilim nito, mas maliwanag na kumikislap ang tunay na liwanag ng Diyos. Ang mundo ay tila payapa, ngunit ang kapayapaang ito ay panandalian lamang. Ang bawat hakbang tungo sa kautusan ng linggo ay naglalapit sa tao sa huling pagsubok, at sa bawat pagpili, ang kaluluwa ay inilalantad. Sa aklat na Mga Kaganapan sa Mga Huling Araw, isinulat ni Ellen White, ang pagpapatupad ng kautusan ng linggo ay magiging pamantayan ng katapatan. Ang bawat isa ay kailangang pumili, pagsunod sa Diyos o pagsunod sa tao. Ito ang oras kung saan ang mga mata ng tao ay bubukas sa liwanag o mananatiling nakasara sa dilim. Ang bawat hakbang, bawat kilos ay may malalim na implikasyon, isang pagsubok na magbubunyag kung sino ang tapat. Sa Ang Dakilang Labanan, isinulat niya, sa harap ng huling krisis, ang mga tunay na mananampalataya ay lalabas bilang maliwanag na ilaw sa gitna ng kadiliman. Ang liwanag na ito ay hindi nagmumula sa tao, kundi sa Diyos. At sa pamamagitan nito, ang mundo ay mabibigyan ng malinaw na pagpili. At sa unang mga sulat, isinulat niya, "Nakita ko ang maliit na pangkat na tumayo, kahit na ang buong mundo ay laban sa kanila. Ang kanilang pananampalataya ay matatag at ang kanilang kaluluwa ay nakaugat sa katotohanan." Siya ay nakakita ng mga kaluluwang nakaharap sa huling hatol. Siya ay nakakita ng mga mata na nagniningning ng pag-asa sa kabila ng pag-uusig. Ang kautusan ng linggo ay magiging apoy na susubok sa lahat, at sa apoy makikilala ang tunay na ginto ng puso. Ito na ang huling yugto ng dakilang paghihiwalay. Ang mundo ay nasa bingit ng hatol at ang bawat kaluluwa ay nakaharap sa walang hanggang desisyon. Ang kautusan ng linggo ay nakatindig bilang sukdulang pagsubok at sa bawat puso ang linya sa pagitan ng liwanag at kadiliman ay malinaw na nakalatag. Sa aklat na Mga Kaganapan sa mga Huling Araw, isinulat ni Ellen White, ang kautusan ng linggo ay magbubunyag ng tunay na paniniwala ng bawat isa. Sa huling sandali, ang mga tapat ay hindi matitinag, ngunit ang mga peke ay mabubunyag. Ito ang oras ng kabuuang paghihiwalay. Ang mga naglilingkod sa tao at sa kanilang sariling kagustuhan ay mahuhukay, at ang mga naglilingkod sa Diyos ay ililigtas. Sa ang dakilang labanan, kanyang sinabi sa gitna ng pinakamalupit na pagsubok, ang mga ilaw ng pananampalataya ay magningning at ang kadiliman ay hindi magtatagal sa kanila. At sa unang mga sulat, isinulat niya, nakita ko na ang maliit na pangkat na tumindig ay pinagyayaman ng kaluwalhatian ng langit. Ang kanilang katapatan ay magiging halimbawa sa lahat ng dumarating na henerasyon. Siya ay nakakita ng mga kaluluwang hindi natitinag. Siya ay nakakita ng liwanag na hindi kayang patayin ng mundo. Ang kautusan ng linggo ay nagbukas ng mga mata. Ang tunay na puso ay lumitaw at ang mga peke ay napilitang magpakita ng kanilang sarili. Ang bawat kaluluwa ay nasubok at ang hatol ay malinaw na. Ito ang wakas ng dakilang paghihiwalay. At sa wakas, ang liwanag ng Diyos ay kumikislap ng walang patid at ang mga tapat ay tumayo bilang ilaw sa kadiliman ng sanlibutan.